Nga pala kami ng San Miguel, Bulacan ngayon. At naghahanap kami ng pinakamagandang ruta pamula dito sa sa ruta namin na to papunta doon sa San Miguel, Bulacan. Ano yun pre? Ahas yun, no?
Hmm.
Laki, no? Bago pa lang eh. Bisak. <laughs> Nahanap namin yung pinaka the best na ruta dahil may malapit daw na, daa, na daan papunta doon, sabi ng kapatid ko. Titignan namin, ginuggle map namin eh. Andito pa tayo sa Santa Ana. Ito na tayo guys sa may uh, puntang Candaba. Haba nito guys, oh, dire-diretso. Nasa Santa Ana pa kami. Pero labas nito, Candaba. Dire-diretso lang eh, sabi doon sa Google. May bagong ano pala dito, oh, Ningnangan, Panside.
Tama na. Coffee lang.
Uh, <clears throat> Travel vlog muna tayo ngayon guys. <laughs> Papunta kami sa Baluarte ni ano, Miss Jean Bilog. <laughs> San Miguel, Bulacan. Mandasig, Candaba, Pampanga. Dito na tayo sa may ano, sa may Seventh Day Adventist natin na. Dumaan din kayo dito, pre. Tanda mo.
Hmm.
Ito yung ginagawa. Ito yung sinasabi kong tulay.
Ginagawa.
Oh. Ginagawa pala yung ano dito guys, so daan. Ilog. Pampanga River. <laughs> Ewan ko kung Pampanga River ba to, ano. Lawak, no? Oh. Diretso tayo. Medyo nagka-problema lang kami kay Google guys. Na, nadidelay yung signal kaya nadidelay din <laughs> update niya. Kadaligaw-ligaw kami. Pero ito, sure ball na. Tama na itong dinadaanan namin. Maganda yung lugar dito guys. Oh. First time ko makadaan dito ah, sa ano na to, lugar na to. Bundok ng Arayat.
Nakaganti rin kami kay Google guys, nawawala siya ngayon. <laughs> Niligaw kami. Turn right daw, eh, wala naman kami lulusutan doon sa <laughs> bisikleta lang ang magkakasya eh. Ganda dito. Dito nakakapagtanim pa sila ng mga ano, palay. Paano mo sasabihin na short tayo sa palay? Lawak-lawak ng mga lupain natin.
Tayo na yung maalon na daanan.
<laughs> Ano siguro to pre, na, na ano sa ilalim no, basa no, tubig.
Mm.
Kaya ganyan. Dandahan lang tayo dito, baka mamaya dito pa tayo maputukan ng gulong. <laughs> Layo-layo nito. Bagay, may reserba naman tayo eh. Kaso, mahirap na pagka naabala ka sa ganitong kalayo. So guys, San Miguel, Bulacan, nine kilometers. Yun, pag nakakita kayo ng ganun guys, ano yun ah. Uh, alam na alam mo kung ilang kilometro na yung ano, yung pupuntahan mo.
<coughs> Ang dami oh.
Oo.
Tanda.
Yan oh. Ay, yung mga tagak ko, ang dami. Migratory bird daw tawag dyan, di ba? Tagak. <laughs> Migratory bird, ang ganda-ganda ng pangalan. Dito sa amin, pangalan yan, tagak. <laughs> Tagak. Alright. seven kilometers na lang tayo guys. Bilis. Dito rin kami dumaan nun pre. Dito nga. Ah, wala daw yung signal ni G P S, eh, ni Google guys. Ba't di niya hanapin, di ba Google siya? Hanapin mo yung signal mo, Google. Niligaw mo kami kanina eh. five kilometers, San Miguel, Bulacan. Nandiyan na kami, Miss Jean Bilog. <laughs> Malapit-lapit, malapit-lapit na tayo guys. Inuubo na si Pacboy. <laughs> Alright, malapit-lapit na tayo guys.
Sipag ng mga tao dito. Oh. Pre, mga palagay mo mga twenty.
G P S signal lost.
Eh, nakaganti rin kami sa iyo, Google. Niligaw mo kami, yan. Sa tingin mo pre, twenty years pa mula ngayon, may magbibilad pa ng palay?
Meron pa rin.
Meron pa rin.
Mm, mas lalong marami.
Ako, ako pre, ako pre, wala. Alam mo kung bakit? Kasi yung mga kabataan ngayon pre, nawiwili na sa ano eh. Ayaw na nilang mabilad eh. Pero yung mga masisipag yan, mga
Pero may mga mga bagong ano na eh. Mga high-tech na nang binigay eh, galing gobyerno yung
sana lang i-ano yun, gamitin. Yung kahit tuyo na yung, ay kahit basa pa yung palay, papasok nila doon tapos ano na. Paglabas tuyo na. Sayang kasi yung mga lupa na yan kung ibibenta nila yan, no? Gagawin lang mga ano yan, establishment. Ano? So, yun ano. Guys, nakarating na nga pala kami dito sa aming destinasyon. Nandito kami sa may Kamias, San Miguel, Bulacan. Yan, sa tabi ng Pure Gold. So, yun guys, kakatapos lang namin dun sa trabaho namin. Kasama ko nga pala si parang Edwin. Yun, oh. <laughs> Magda-drive thru kami dito kay Aling ano, McDo. <laughs> Morning.
Hi, good morning. Welcome to McDonald's, sir. Prefer while lang po, sir. Thank you.
Okay.
Order nila.
Ah, uh, dalawang burger McDo.
With fries and drinks na po ba?
Oo.
Regular fries, regular drinks?
Regular, uh, regular lang. Tsaka dalawang ano, ah, uh,
Ano po yung drinks po nila?
Coke lang.
Okay po. Ano pa po?
Tapos dalaw dalawang ano, miss, ah, sundae.
Okay po.
Okay.
Hot fudge po?
Ah, uh, oo.
Okay po. Okay na po yun, sir.
Okay na.
May discount I D po sila, sir.
Wala eh.
three hundred six po yung total bill. Magkano po ibabayad?
Ah, uh, three hundred.
three hundred six po.
three hundred six. Ah, okay, sige.
Total po? Okay po.
Okay.
Proceed na po sa first window. Thank you.
Salamat. Yun guys, pabalik na kami ng Pampanga. Dito ulit kami dumaan sa ano, dinaanan namin kanina. Parang mas malapit dito eh. Bundok ng Arayat na maraming inuyat. Sarap mamingwit dyan pre, oh. Mga ano dyan. Fish pond. <laughs> Fish pond pala yan. <laughs> Fish pond ba yan? Oh, fish pond nga, no?
ah, Espanya.
<laughs> Mamingwit. Nahuli ka na may-ari, yari.
Sa kabila, kabilaan.
Ito, tanim, ayun oh, bilaran na nila ng ano, palay. Ito pre, uh, kumunoy. <clears throat> Ano yan, matubig sa ano yan, sa ilalim. Dapat yan maganda siguro lagyan nila ng bakal dyan sa gilid, oh.
Mm.
Bago nila anuhan, pitpitin nila ng maigi.
Dampingan nila yan ng dampingan.
Oo. Pagka ganun lumulunak yung kalsada, dapat may ano sa gilid, no?
Hmm. Support ng bakal na binabakalo.
Support ng nabakalan na yan. Yan, oh.
Shit pile.
Ano mo nga yan, oh. <laughs> Tingnan mo nilubog.
Angat na angat na.
Angat eh. Para sinuntok ni ano eh. Ni Saitama.
Kasi tama.
<laughs> Araw-araw ka dumadaan dito, pre. Yung mga walong beses sa isang araw. Hindi tatagal yung sasakyan mo eh. <laughs> Ay, salamat. Ayun pa, may isa pa dun. <laughs> Ang daming palay nito. Yan oh, sako-sako eh. Doon pa sa may likuran, oh. Dami. Dito sila nagbibilad ng palay, guys. Buti pa yung mga taga dito, hindi nila problema yung bigas eh. Parang mga palay dala-dala eh. Pala J N T, no? Mga Shopee. Ang dami nun, oh.
Dito kayo bumili ng buko na tubig yan yung lasa. <laughs> Si Manong bumili.
Diyan? Oo.
Manong Leno. Binila namin kay Peter ng buko.
Tubig, buko.
<laughs> Tubig yung lasa.
Ano yan, tawag dyan? ninety percent tubig, ten percent lang yung buko. At least kahit ten percent lang may buko. <laughs>
Oo, may buko. Lasang tubig na. Pero malamig daw.
Malamig naman. <laughs> Dito kami naligaw, guys. <laughs>
Doon tayo pumasok eh. Ayan, sigurado truck.
Pampanga River. Uh, dito na kami, guys, sa Santa Ana Public Market. Yung simbahan. Market kami dyan, pre, sa tuktok niya, no?
Si Bat.
Oo, tsaka dun sa may bubong dun, no? Kami nag-ano, spray kami dyan. What's up, guys? Dito na tayo sa Pampanga, no? Ayan, uh, shortcut shortcut lang kami kanina sa <clears throat> galing San Miguel, Bulacan. Kasama ko nga pala kanina si Edwin, A K A Paki, Paki, Pakistan. Okay, uwi muna ako ngayon at may kailangan akong abangan na parcel sa bahay at medyo Hindi ko naiwan ang pambayad. Ano. Uh, pa papunta na yun kasi nag-text na sa akin, three twenty na. So let's go guys. Uwi na muna tayo, no. Alright. Kita-kits mamaya. So mamayang gabi guys, meron kaming uh, trabaho, no? Kasama ko sina Kuan mamaya, sina Kuya. So may pupuntahan kami. Pupunta kami ng Balibago mamayang gabi guys. So samahan nyo kami. Let's go.